The Witness of God, sharing the word from the book of Psalm, uh, chapter one hundred sixteen. Two chapter I'm going to read ngayong araw na to po, uh, chapter hanggang chapter seventeen po. <clears throat> Dahil ang seventeen ay dalawang verses lang po siya. So, uh, minix ko na po ngayong araw na to. At uh, babasahin ko na po ang, ang unang bersikulo, ang awit, the Psalm of David. Aking iniibig ang Panginoon sapagkat kaniyang dininig ang aking tinig at aking mga hiling. Sapagkat kaniyang ikiniling ang kanyang pakinig sa akin, kaya't ako'y tatawag sa kanya habang ako'y nabubuhay. <clears throat> Ang tali ng kamatayan ay pumulupot sa akin at ang mga sakit ng Sheol ay nagsihawak sa akin, aking nasumpungan ang kabagaban at kapanglawan. Nang magkagayoy tumawag ako sa pangalan ng Panginoon at, O Panginoon, isinasamo ko sa iyo, iligtas mo ang aking kaluluwa. Mapagbiyaya ang Panginoon at matuwid, oo, ang Diyos namin ay maawain. <clears throat> Pinalalagi ng Panginoon ang mga tapat na loob at ako'y nababa at kanyang iniligtas ako. Bumalik ka sa iyong kapahingahan, o kaluluwa ko, sapagkat ginawan ka ng mabuti ng Panginoon. Sapagkat iyong iniligtas ang kaluluwa ko sa kamatayan at ang mga mata ko sa mga luha at ang mga paa ko sa pagkabuwal. Ako'y lalakad sa harap ng Panginoon sa lupain ng mga buhay. Ako'y sumasampalataya sapagkat ako'y magsasalita, ako'y lubhang nagdadalamhati. Aking sinabi sa aking pagmamadali, lahat ng tao ay bulaan. Ano ang aking ibabayad sa Panginoon dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin? Aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Aking babayaran ang mga panata ko sa Panginoon, oo, sa harapan ng buo niyang bayan. Mahalaga sa Panginoon ng Pangino, mal-, mahalaga sa paningin ng Pani-, Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. O Panginoon, tunay na ako'y iyong lingkod. Ako'y lingkod na anak ng iyong lingkod na babae. Iyong kinalag ang aking mga tali. Aking ihandog sa iyo ang hain na pasalamat at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Ako'y babayaran Aking babayaran ang mga panata ko sa Panginoon, oo, sa harapan ng buo niyang bayan. Sa mga looban ng bahay ng Panginoon sa gitna mo, O Jerusalem, purihin ninyo ang Panginoon. Heavenly Father, I proclaim that all powers belong to you. Lord, Ikaw ang makapangyarihan sa lahat. Ikaw ang nagbibigay at nagpo-provide sa amin. Ikaw ang nagbibigay ng kalakasan at inaalis mo po sa amin ang aming mga kabagaban, ang aming pagdadalawang isip. Amin pong uh, dinadaing sa iyo ang aming mga pangangailangan, Panginoon. At ako po ay nagpapasalamat, Panginoon, sa araw na ito at